Hi plant people! Good morning and welcome back to our YouTube channel, Merjhen's Garden. So, ayan guys, 'di ba pinakita ko sa inyo yung part 1, part 2, <laughs> part 3 ng ating arrangement. Pero nagbago pa rin tayo ng arrangement kasi nilalayo ko nga guys sa daga yung mga ano natin, niripat natin na white pot na nakalagay dito. Kasi kahit anong gawin ko talaga sa kanya guys, kinukutkot talaga siya ng daga. So, ginawa ko, nilipat ko sila ng area, pero ganun pa rin talaga guys yung nangyayari. Ayan, so buti na lang guys, ngayon pala ay umuulan na dito sa amin kasi may bagyo. So, umulan na dito simula kahapon at maghapon yun, magdamag. Ayan, so ngayon, makulimlim pa rin, wala pa rin lumalabas si Haring Araw. Ayan, at ano, siguro uulan pa rin guys. Ayan, pero okay lang yun guys para makasipsip talaga ng water yung mga halaman natin sa labas, yung mga tanim, yan, kasi sobrang tuyo talaga ngayon lang talaga umulan. Ayan, so tayo dito <laughs> sa topic natin. Ayan, so binago ko ulit sila guys ng arrangement kahapon. Naisipan ko kasi silang pagpalit-palitin kasi nga dahil nga dun sa nangyari. Pero ganun pa rin guys yung ano, ginagawa ng daga. So palagi akong naglilinis, lagi kong binabalik yung mga potting mix, ng, lalo na yung mga bago natin guys. Yun yung mga bago natin na iripat, mga bago natin na succulents. Yun talaga guys yung kinukutkot nila, yun, nginangat-ngatan ng leaves. So kaya naman naisipan kong baguhin. Pero pagtingin ko ngayong umaga, ganun pa rin guys yung itsura nila kahit na pinagpalit-palit ko na ng pwesto. So <laughs> na-stress na ako guys sa mga daga na yan. Ayan, mayroon na nakuha yung kapatid ko isa, namatay yung isang daga kasi di ko alam. Binitawan niya kasi yung pusa na pumapasok dito. Tapos kahapon, may nakita ko doon yung mga propagation ko doon guys, nakataob lahat. Siguro yun ang nakaano guys. Kaso lang, sabi ko naman sa kapatid ko, bakit hindi kinain? Ayan, so yung pusa yung nakahuli nun, dapat kinain niya, 'di ba? By the way, dito pala guys na area, ayan, nagripat-ripat ako, 'di ba? So naipakita ko na ba to sa inyo? Pero ito yung ayos nila dito. Ayan. Tapos yan yung mga ano natin, mga nakalagay ito sa ano, sa baunan. Nilipat ko na siya dito. Ayun yung pot niyan guys. So nilipat ko na siya dito kasi nga 'di ba yung mga ano natin dito, yung ating mga miryo, ayan, pinagsama-sama ko sila diyan sa taas na yan. Sa green pot, so tabi-tabi sila. So ayan. Tapos ito ata hindi ko pa to sa inyo guys napapakita. Yan, yung mga pots na napagtatamnan ng ating mga ano dati, mga astrophytum ay pinagre-repot ko dyan guys yung malalaki na natin na mga gymnocalycium. Ayan. So ayan sila guys.
Nire-arrange ko na rin sila dito kasi nga niripat natin. So yung mga nandito, pinaglilipat ko na sa mga white pot. Yan kasi, 'di ba yung mga ganyan natin, yung mga nandito na malalaki na, yun yung lilipat natin sa tall pot na yan. So, naka-standby lang naman kasi yan guys, kasi nga pinagre-repat ko, 'di ba? Kasi ito oh, pinagsama-sama ko rin sila sa isang pot na to. Yan. So, ganyan na yung ayos nila. Kaya naman, nagkaroon tayo ng mga vacants na pot na mga ganyan. So, yun yung ginawa ko guys. Ayan, para kumunti yung ano natin, mga nasa gantong pot. So, magiging white na lahat ng pot nila. So, yung mga malalaki na na nasa ganitong pot guys, ayun, ano na din, nilipat ko na rin sa ganyan. Yan, pinili ko lang yung medyo malalaki na na dapat iripat, pinaglilipat ko na. Tapos, ayan, o, pinagsama-sama ko yung ating daydream sa isang pot. Tapos, ito yung baby ni Dark Moon. Tinanggal ko na guys yan. Tatlo yan sila. Tapos, yung isang nginatngat ng daga, yun, natanggal. Nakita ko wala na. Tuyo na. <laughs> Ayan, so, dito tayo sa ating mga succulents. So, dito, hindi ako naglagay pala ng DE powder. So, ngayong umaga, after kong maibalik-balik yung mga potting mix, hindi ko na guys inayos kasi pag inayos ko kasi sila, ginagawa ko, inisprayan ko ng water. So, dahil nga nadiligan ko na sila, basang-basa na sila, hindi na ako nagdilig ulit kasi para malinisan sana yung pot. Pero hindi ko na ginawa. Parang binalik ko na lang yung mga potting mix na natapon para maayos lang siya. And then, ginawa ko, nagbudbud ako ng DE powder. Ayan. Lahat sila guys ay binudburan ko ng DE powder. Tingnan nga natin to. Okay naman to. Ayan, pinaglipat-lipat ko sila. Binudbudan ko ng DE powder. Pati to guys, so, nginangat-ngat niya. Ayan o. Oh. Yan. Kaya naglagay na lang tayo ng DE powder. Tatry ko lang guys na maglagay ng DE powder kung ano ba. Kung angat-ngatin pa ba nila or kukut-kutin pa nila. Kasi 'di ba kapag lumapit yan sila dyan, masisinghot nila yung DE powder. <laughs> Yan, tama ba yung naisip ko? So, yun. Yun yung ginawa ko. Nilagyan ko sila ng DE powder para hindi na sila guys magkutkot dito. So, titingnan natin kung maging effective to. And, naglagay na tayo dyan ng ano guys, so, ng solar. Ayan, yung solar yan dito sa labas namin. Sabi nga ng asawa ko, ipalagay ko daw dito sa loob ng greenhouse para maliwanag, para ano nga, ilawan to, baka hindi na anuhin ng daga. Pero ganun pa rin guys. Walang nagbago. Ayan. Ito yung bago natin, si Lala. Ayan, napuno talaga siya ng DE powder. Ayan. Ito yung round madiba natin. Tanggal yan guys. As in, nakatanggal yan kanina. Ayan oh. Naglinis ako kahapon. Pati yung mga ilalim na yan guys, nilinisan ko yan. Oh, tingnan nyo dito. Nilinisan ko yan lahat. Wala na yung kalat dyan kasi tinanggal ko talaga lahat. And yung mga madiba yung nilagay ko dyan kasi nga yung mga ganito natin na mga tall pot na white, nilagay na natin dito sa area na to sa gilid. Ayan, ang daming kalat dito guys kasi nga habang nililipat ko sila, nagtatanggal ako ng dry leaves. Ayun na rin yung time para magtanggal ako ng dry leaves. So, hindi pa ako nakakapagwalis. Ayan. So, yan guys, nilagyan ko sila lahat. Binudburan ko sila lahat ng DE powder. So, ito naman, kinat ko to guys. Ayan o. Ito yung carunculated madiba natin before na nasa gano'n na pot, yung pink. Kinat ko siya kasi yung pinakapuno niya guys, pagtingin ko, dry na yung mga roots niya. So, sobrang tanda na yung pinakapuno niya. So, ginawa ko, kinat ko na lang and ini-air dry ko siya. Ayan o. Antayin ko siyang mag-roots muna bago natin siya itanim. So, dito muna siya guys. Lipat natin. Ayan, dito muna siya. So, ayan guys, nilagyan ko sila ng DE powder. Ngayon lang ako guys naglagay. Hindi ko na naipakita sa inyo kasi nga, nagmamadali din tayo. Ayan o. Dito may bumigay dito guys na succulent. So, ayan o. Ayan, ito yung variegated natin na, sino ba yun? Prima Donna. Ayan, bumigay siya. Ayan. So, lahat sila nilagyan natin ng DE powder. Yung sa mga hanging planter natin, tsaka yung dun banda guys, yun, hindi ko na nalagyan kasi malayo. So, kinaganon-ganon ko lang ba, ayan. So, ayan o. Lahat sila nilagyan ko. Dinamihan ko talaga guys yung pinupuntirya niya. Ayan, yung ating Bians na niripat dyan. Yung kinukutkot niya, lalo na tong Laura, yung ating mga Monroe. Yan, kinukutkot niya talaga yan guys. Ayan pa yung mga kalat to. Ginanyan-ganyan ko lang kasi yan o. Ayan o, ayan o, ayan may mga natapon na naman na potting mix. Lalo na to guys. Oh, ano talaga to, nginangat-kat, kinukutkot niya talaga to. Ito si Domingo, tapos ito si Canti. Grabe to. Yan. Kinukutkot niya talaga yung ano, pati ito si ano, si Raindrops. Yan, kinukutkot niya guys. Kaya ayan, talagang binudburan ko na talaga sila lahat. Ayoko sana guys, ano, maglagay sana ng ganito, ng DE powder. Yan, halos maubos ko yung DE powder ko, kakaganyan ko. Kasi dinamihan ko talaga guys, para ano nga, itry ko kung talagang <laughs> makakatulong ito sa atin. Para kapag ano guys, hindi na siya makalapit, diba? So titingnan natin. Yan, halos lahat sila dito guys ay binudburan ko. Ito na yung ating Modemosile guys, oh. Yan, nakaka-recover na yung ating mga bagong succulent. So, ano na sila? Ito, niripat ko rin to, kinutkot niya rin, no.
Ilang ano na ba to? Siguro 1 week na yan sa atin guys. Ayan o, kasi gumanda na nga din yung mga mukha nila. Ayan. Ito na yung ano natin. Napakalaki talaga nito as in. Oh. Yan. Tapos, ito, nilagyan ko ng mga stick. Yan, nilipat na natin dito. Kasi ito, kinukutkot din. Itong niripat ko dito guys, yung pinakadati natin na Murasaki, kinukutkot din. Ayan, kinukutkot din. Yung doon, hindi na ako naglagay. Yung nandyan. Kasi dyan naman guys, hindi naman nila inaano. Ayan. So, yung mga nandito lang sa baba, kasi ito yung punteriya niya, yan yung nilagyan ko. So, try natin kung ano, matatakot ba sila dyan. Yan. Yung mga dati pa naman natin guys na succulents, yun hindi nila yun inaano. Pero, yung may mga bago natin na nilagay na rice hull, yun yung ginagalaw nila guys. Pero yung mga dati, kahit nakikita yung rice hull, kagaya nito, ito si Moday Mosail guys, hindi naman nila inaano. Tingnan nyo, kitang-kita yung rice hull, diba? Pero hindi naman nila inaano. Ito talaga, ginagalaw nila. Yan, kahit na yung nilagay ko dito guys, hindi naman na puro marami talaga yung pinaka-fresh na rice hull. Hindi ganun. Nilagyan ko kasi siya ng mga gamit na talaga kasi nga, lalo na sa ibabaw. Yung sa ilalim lang guys, yung nilagyan ko talaga niya ng fresh. And then, yung sa ibabaw niya, yun, mga mix-mix na talaga guys. Marami na yung hindi talaga fresh na rice hull kasi nga ganun, kinukutkot siya. So, ayan. So, sana makatulong itong DE powder sa atin para tigilan na niya yung kakakutkot. Kasi pumapangit talaga guys. Ayan, bukod sa pumapangit, kumakalat pa. Ayan, no, kakalinis ko lang dito pero ang dami na namang kalat sa ilalim kasi kinutkot na naman niya kagabi. Yan. Tingnan nyo guys yung ating monstrous na madiba. Meron pa rin siyang ano, bumps pero sa mga bago niyang leaves, sana ay magkaroon pa rin guys. Kasi ngayon medyo humihina na ngayong araw dahil nga palagi na naman makulimlim dahil umulan na nga dito. So dahil may bagyo daw. Ayan. So ayan, maglilinis pa ako dito. So, sabi ko sa inyo, hindi na sana ako magre-rearrange. Kaso lang, ayan nga, dahil ganyan yung nangyayari, kailangan ko silang ayusin. So hindi pa rin tayo makapagawa ng bagong ano, hindi pa nasisimulan. Kulang pa yung materials natin and busy ngayon yung papa ko kasi may nilalakad sila. Ayan. So, tingnan nyo guys yung ating ano, string of hearts oh. Yan, may nagtatanong pala sa atin guys yung caretips daw sa variegated na string of hearts. Ayan, ito po yung ating variegated na string of hearts. So, mabait po ito si string of hearts guys. Same lang dito sa ating non-var. Kasi ito, Mahilig sila sa water. Ayan, mahilig sila sa water. So, ilagay nyo lang po, kahit malaki yung pot yung gamitin nyo, tapos lagi nyo silang didilig-diligan kasi mahilig talaga to sila sa water. Pero kapag sobra-sobra naman walang init, tapos palagi silang basa yun, wag naman yung ganun kasi nalulusaw din sila guys kapag sobra-sobra na. As in, kunyari nasa ulanan sila guys, 1 week ng panay ulan, tapos hindi sila nainitan, walang init na lumalabas, walang sunlight. Ayun, may possible na malusaw, yan, naglulusaw yung mga leaves din nila guys, tapos yung stem nalulusaw din yun. So, hindi naman yung sobra-sobra yung water. Yan. Pero kakayanin nila guys yung 1 week na ganun. Pero kapag ano na yung ano, sobra ng 1 week, ilagay nyo na siya sa area na hindi talaga sila maulanan muna. So, pahingahan muna sila guys ng tubig kasi kapag ganun, malulusaw siya. So, yun ang gusto nito guys. Mahilig siya sa water pero wag yung sobra-sobra na yung as in na sobrahan na talaga. Kasi 'di ba lahat ng sobra ay masama. <laughs> Ayan, so, ayan, napakalago na nito guys. Meron pa ako nito iriripat nandun sa dulo. Ayan o. Ayun. Yan. Yan, plano ko silang ilipat din sa ganito kapag nakabili na ulit tayo ng ganito na pots. And lalagyan ko din ito guys. Kasi gusto ko to mapadami na ganito yung itsura niya. Kasi gusto ko i-display. Parang ganito guys. Yan, diba? Kapag nakagawa na tayo ng bagong greenhouse, ganyan. Magkabilang kanto para ano sila, uniform, parang pair. Ayan, pair. Meron ditong variegated, dun meron din sa dulo, diba? O, ayan, diba? Magandang tingnan kapag ganon. Gusto ko pa nga, pati dito, oh. <laughs> Ayan, parang hagdan sila guys pag ganon, oh. Diba magandang tingnan kapag ganyan? So, yun guys, ni-share ko lang sa inyo yung ginawa ko dito sa ating garden ngayon. Ayan, buti naman, thanks God, at umulan na talaga dito sa atin. Pero, kahit guys, ganito yung panahon, ang init, ang parang ano, alinsangan yung lumalabas sa lupa. Kasi nga, di ba, kakaulan lang. Yan, kahit nakahapon, maghapon na yung ulan guys. Parang sumisingaw pa rin yung init galing sa lupa kasi kakaulan nga lang. So, yun. Ayan na yung bago natin naayos dito. So, maglilinis pa ako kasi, ayan, makalat. Ayan. Daming mga dry leaves. So, hindi ko na kasi guys na ilagay sa lagayan yung mga dry leaves kasi habang nag-aayos ako, nakaupo ako <laughs> dyan, no. Kasi ang sakit sa balakang yung ano-ano. So, nakaupo ako. So, habang nililipat-lipat ko sila guys, tinitingnan ko na yung mga dry leaves, tinatanggal ko na para hindi na madoble, diba? So, habang nagre-rearrange tayo, malinis na din sila mailagay natin sa ano nila, yung mga area nila. So, ayan na guys, yung mga naripat natin ng mga succulent. So, simula dito, mga white pot na sila. Ayan, mga white pot na na matatangkad. Yung malalaki na as in. Malalaking succulents yun na dito natin sa side na to guys. Eh. Ayan o.
Yan, yan. Yan yung mga succulents na napalaki na natin. Pero yung iba talaga guys, nabili na natin yan ng malaki. So malaki na natin sila nabili. Pero yung iba talaga ay napalaki na lang natin. Ayan. So yan yung mga dugong natin, no? Tingnan nyo, ang dudungis. <laughs> Dahil sa DE powder, ayan, no. Diba? So, okay naman yung ating mga dugong. So sana naman kapag, ano, wag masyadong mawala yung carunculated nila guys, no. Ito yung pangit sa mga ano natin, mga carunculated succulents, kapag tag-ulan na, palaging makulimlim, nawawala talaga yung mga kulubot nila sa leaves. Ayan. O, diba ang lalaki ng mga succulents na to? So, ito, ayan talaga, tayo na nakapagpalaki niyan guys, yung mga yan, oh. Mga propagation ko na nga lang yan eh. Yan, meron pa ako yan ililipat sa ganyan guys kapag nakabili ako. So, kasi bili ko nitong pot na to is 105 ata yun guys eh. Ayan, oh, 105. Yan yung pinakamalaki na talaga. Yan, gusto kong ilipat din ito. Ayan, yung propagation natin na isa. Nasa ano yan guys eh, yung paso na ginawa ng papa ko na cement. Yan. So, dun siya nakatanim. Mga propagation natin ng Veltana. So, napakabait ng Veltana dito sa lowland as in. So, yan, inaantay ko siyang tumangkad. So, kapag tumangkad yan guys, ang gaganda yan sila. Tapos, ito naman yung Purple Delight natin na nasave natin guys. So, ayan, yan yung ano nila, improvement. Ayan, meron naman ako nakikitang improvement. Kaso lang, natatanggal yung ibang leaves nila kasi may mga palaka tinatalon-talunan. So, ayan. Yan, yung super bomb naman natin ay okay naman. Naka-recover na din sila guys, oh. Pati yan, binudburan ko guys ng DE powder. Ayan, oh. Ang ganda ng rosette ni Super Bomb na. Pero hindi na gaanong makapal yung leaves. Kagaya ng variegated natin. Yan, ito din, niripat ko pala to dito. Ayan, niripat ko din yan. Yan, ito pinagpapatong-patong ko muna dito kasi ayan, di ko pa naayos yung dito banda. So, pinagpapatong-patong ko muna. Ito, kinukutkot niya din. Oh, kasi nga, kakaripat ko lang nito. So, pinagsama ko yung ating variegated lady's finger and yung nating non-var na lady's finger. And then ito, nilipat ko din dito yung ating orbiculata. Ayan. Ito guys, mamumulaklak ko parang, ano, saging. <laughs> Ayan yung bulaklak niya. Ayan. Kita nyo ba? Yan yung bulaklak niya. So, yan na lang muna sa ngayon guys. Ayan.
Ito, nilagyan ko din to. Oh. Tapos yung ano pala natin guys, nilabas ko. Ayun, yun dun banda, yung ating pendens para kapag umulan, maulanan siya. Pati yung ating string of ruby. Ay, ano ba yun? Si ruby necklace. Ayan. So, yan na guys, yung update dito sa ating succulent garden. So, yan, pasensyahan nyo na, makalat pa kasi yung dun banda dun tayo nga nagre-repot. So, makalat talaga. So, that's all for today's video guys. So, sana nga ay makatulong sa atin yung DE powder na nilagay natin para hindi na sila guys kutkutin ng daga. So, yan. That's all for today. See you on my next vlog. Happy gardening everyone. Bye-bye!